Salamat po sa mga nag-subscribe po sa YouTube channel po kay Marios Vlog.
Kay Marios Vlog.
Ayun po, sa mga bago lang po sa kanyang YouTube channel.
Ayun.
Maraming maraming salamat po, and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun. Ayan po mga kalingap, magandang araw po sa inyong lahat, magandang hapon. Sa ngayon mga kalingap, nandito po kami sa bayan ng Malibago, Labo. At uh, kung bago pa lang ho kayo sa aking channel, please po subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At uh, syempre po, huwag natin kalimutan, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyong lingkod, Marios Vlog po. Sa ngayon po, naghahanap tayo ng, uh, nag-i-scout ho tayo ngayon. Dito ho ito sa bayan ni Diwata. At uh, mga kalingap, meron ho tayo nakita nga dito na isang nanay na nagsusulo sa buhay. Kaya mga kalingap, puntahan ho natin at uh, interview natin. Tanungin natin kung anong maitutulong natin para sa kanya. Ayan po. Ayan mga kalingap, nandito na ho tayo sa bahay ni nanay. At nakita nga ho natin na kakaiba rin yung kanyang bahay, kaya ito, naakyat na natin. Ayan, ay, kumusta na po?
Ayos lang po.
Ayun.
Ka okay lang po ako dito.
Nay, ano, mag-isa ka lang ho dito?
Opo.
Mag-isa ka lang dito? Bakit to, nag, mag-isa lang kayo?
Ay gusto ko po sir mag-solo, ay mahirap din po yung kahit may kapatid po ako diyan, naiya din naman po ako na maki ano sa kanila, kaya gusto ko ma mag-solo-solo.
Nay, may asawa ho kayo?
Patay na po.
Patay na asawa, nagkaroon kayo ng anak?
Opo. Opo, tatlo po.
May tatlo kayong anak. Ano nga ho pangalan nyo?
Hermelina po.
Ermelina.
Opo.
Ayun, uh, ilan na ho edad nyo, Nay?
fifty-nine po.
fifty-nine. Ilang taon na ho kayong walang asawa?
Tagal na po, sampung taon na po.
Sampung taon na mula ho noon, hindi na kayo nagka-asawang muli.
Hindi po.
Ayun, si Nanay Ermelina.
Hermelina po, it's po.
Ermelina.
Hermelina po.
Ayun. Ayan ho, si Nanay. Nakita ho natin siya dito sa taas ay talagang mapapa tingin ho kayo dahil uh, tingnan nyo ho itong na Tinitira ni nanay.
May, may takip po yan, sir. Nilipad lang po ng hangin.
Ayan. Mga butas-butas na ho ang kanyang bahay. Nay, eh, kuwan ho, paano kayo nakakatulog dito?
Ay, dito lang po ako natutulog. Ay, <laughs> tinatakpan ko lang po yan.
Ito lang ho talaga, wala kayong talagang ganyan lang kayo dito matulog.
Opo. Ganyan lang po. Ah, okay la, okay naman po ako dito.
Ayun. Nasaan na yung mga anak nyong iba?
Ah, nasa Caloocan po, nasa Binangonan, tapos sa Quezon. Yung nasa Quezon po, P W D po yun.
Meron na kayong anak na P W D.
Dalawa po.
Dalawa, tatlo ang anak nyo, yung dalawa P W D.
Opo.
Ayun. At kayo, Nay, parang may nakita rin ako na parang kakaiba rin sa inyong balat.
Ay, ito po ang nararamdaman ko, sir. Simula po naginto ako ng trabaho ko sa pagluluto. Nagkaganito na ako.
Ayun.
Tapos ito, makakatiyan, sir. Sir, parang pag, pinagpapagamot na po ako. Nag, dami ko ng gastos, wala din. Mm.
Ayun ho, ang sakit ni nanay. Anong sakit ho yan, Nay?
Hindi po matukyan, sabi, pasma daw po.
Pasma kayo pero yung kuwan nyo parang
Mm, tapos binigyan na po nga po ako ng pangontra.
ayun. Nay, matagal na kayo dito sa ni dito sa bahay nyo? Matagal na kayo dito?
Balik-balik lang po pag napunta ako doon sa anak ko. Minsan na, pero, pero ngayon po dito na po ako nakatira.
Dito rin kayo.
Hindi, kasi nagkas, nagkasakit na po ako nung magginto po ako ng trabaho. Dito na po ako tumira. Kasi hindi ko na kaya magtrabaho.
Nay, saan ho kayo kumukuha ng uh, pang-araw-araw nyo?
Ay, nag
Mm-hmm.
ay pagkain naman po, wala naman problema. At yung kapatid ko naman po nagbibigay sa akin.
Ayun. Ang problema, ano nga kuwan mo ngayon?
Kaya lang, siyempre po, naya din naman ako. <laughs> Kaya pag may patama, nabigay din naman po.
Opo. Mm-hmm. Ano itong bahay, bahay na to? Sa inyo to?
Opo.
Sa inyo yung bahay na to?
Opo. Kaya yung uh, pinatayo nung isa kong kapatid, eh, binigay na sa akin. Sabi, kung gusto mo ate, di doon ka na tumira.
Ano di, kilala nyo ho halos lahat ng tao dito sa kapaligiran nyo.
Mm.
Ano po?
Ay, oo po. Taga rito po talaga ako.
Eh, kilala nyo, opo, kilala nyo ho pala si yung napagawaan ng uh, bahay dyan.
Ah, si Imelda po.
Si Imelda. Eh, kung tawagin ay si Diwata.
Ah, kilala ko po yun. Opo.
Si Diwata.
Si Joy.
Si Joy.
Ah.
Nay, ano hong masasabi mo doon sa napat, dahil ngayon may bago na silang bahay, ano ho naman hong masasabi mo para sa kanila? Ano ho ang kaiba nung noon at saka ngayon?
Ay, ay natutuwa po ako, sir, at napansin sila na matulungan at nakakaawa din naman sila. Ay, lalo na yan si Imelda, hindi malaman kung saan kukuha. Nakakaawa din naman. Kaya natutuwa kami na natulungan ninyo niyo po siya.
Hmm.
Lalo na si Joy makapagtapos ng pag-aaral.
Mm-hmm.
At uh,
Mababait yan sila, sir. Wala kaming masabi dyan sa mga tao. Pag nung ano, lagi yan nandito sa amin.
mm, so ibig mong sabihin ka konyo pala sila din ka parang malapit lang ho sa kanila itong bahay nyo, ano?
Opo. Ka, ka-close namin sila. Mm.
Malapit lang din sa inyo. So
Opo. Lagi yan sila nandito. Si kakwentuhan namin lagi si Imelda pag nan- nanpunta dito.
so ngayon ho, uh, mababait naman sila, wala.
Mababait sila, sir.
Oh.
Hmm, natutuwa nga ako at natul isa sila na natulungan ninyo po.
Mm,
Kaibigan namin yan sila.
ayun.
Yung si Imelda, ah, ka, ano na, ka, ano, ano na.
Sino naman ho yung Imelda?
Yung pong nanay ni Joy. Mm, yan, lagi yun nandito sa amin noon nung hindi pa po ninyo natutulungan. Ang lagi kakwentuhan namin yan dito, napunta dito sa akin.
Mm. So ibig kong sabihin talagang mula sa pool, mula noon kilala ninyo, ninyo sila.
Ay, opo. Kilala, kilala na po namin po siya, sir.
Nakita mo na ho yung asawa niyang namatay?
Ay, hindi po.
Hindi na.
Oo, hindi na po.
Mm.
Sila, sila na lang mag-iina.
Pero alam nyo kung alam nyo kung saan yung dating bahay niya nila.
Hindi ko po gaano, sir, kasi ang alam ko lang yung banda doon sa may kay Tiang Rosie.
Ah, yung giba na doon.
Hmm.
Ayun. Ano masasabi mo sa kanila? Ngayon meron na silang bahay uh, na magandang, um, meron na silang matutulugan.
Uh, na, natut- nakakatuwa, sir, kasi hindi na sila matutuluan ng pag naulan. Maayos na ang kanilang pamumuhay, may bahay na silang maganda, magiging maginhawa ng pag, mapagtulog nila.
Mm.
Hindi na sila mahihirapan, lalo na si Imelda, so kung ano-anong ginagawa para lang matakpan yung mga tulo. Ay, na, nakakatuwa naman po, sir.
Ayan.
Maayos na ang kanilang buhay ngayon.
Sana, Nay, ano po, sana sa balang araw kayo naman ang matulungan tulad na tulad nitong uh, bahay ninyo at uh, kung uh, halimbawa Nay, halimbawa lang po ano Nay, uh, na bigyan ka ng pagkakataon na tanungin ng mga nanonood sa atin dito sa ating uh, video para sa inyo.
Ay, opo. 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 Akin lang po, sir, kahit hindi ako pagawa ng bayan, may pagamot ako.
Ayun po.
Yun lang po. Na makapagtrabaho naman ulit ako.
Ang kasi ang dinadaing nyo ay yung
Ito po, matitigas yan, sir.
yung mga nararamdaman nyo.
Mm.
Ano ho yan sa balat?
Balat po at saka yung mga ugat, ay, ay matitigas yan. Hirap akong tumayo, lumakad. Kahit pag hindi ako maglakad-lakad, masasakit ko ito pag lagi ako nakaupo.
Okay. Ayun. Bakit to? Nag-iisa ka lang sa buhay dito? Ano po dito sa dito ka lang natutulog?
Dito po ako natutulog, sir.
Mm.
Ay mga kalingap, kung nakita nyo ho itong uh, tulugan ni Nanay, eh, Nanay Hermelina. Kung nakikita nyo ho ito mga kalingap, humingi ho siya ng kaunting tulong para sa kanya at hindi niya na ho hinangad na maipagawa pa itong kanyang bahay. Ang kahilingan lang ho niya ay uh, ma maipagamot lang ho ang kanyang karamdaman na sa ngayon ho ay hindi natin alam at hindi pa rin niya alam kung ano yung nararamdaman niya.
Ay,
Kasi ho mga kalingap, kung nakita ho natin, ito lang ba ang balat niya? Ito ho ay kailangan lang ng mga, ito lang ho.
lahat po yan, sir. Mati matitigas yan, sir. Eh.
Parang iba ho yung balat niya. Yan yan mga kalingap.
Matitigas yan. Kaya pati yung likod ko, sir.
Ayan ho yung kuwan ni nanay. Ayan. Ayan ho mga kalingap. Siguro naman ho, huwag ninyong pag-isipan ng kung ano. Ipinakita lang ni nanay yung kanyang uh, uh, nararamdaman para maipa-check up man lang ho. Yun lang ho ang kahilingan niya, niya na magkaroon siya ng pangpa-check up sa kanyang nararamdaman para makapagtrabaho naman ho ulit siya.
Makapagtrabaho ulit.
Nay, di ba fifty-nine years ka na ho?
Apo.
Ano, ano naman po sa palagay mo, halimbawa gumaling ka pa, pwede ka pa magtrabaho ba?
Ah, pwede pa po, sir. Malakas pa. Kahit pa ako ganito, sir.
Malakas pa.
Malakas po ako.
Ayun.
Wala po akong ibang nararamdaman. Ganito lang. Okay ako sa pagkain, di kumain, sa pag-ihi, sa pagdumi. Wala akong ano.
Walang, talaga yan lang ho. Uh, Nay, hindi ka ho na, napunta sa tulad ng mga manggagamot sa mga
Oo, ito lang talaga po, sir. Ay, marami na po ako, sir, pinuntahan. Paracale, Basud, uh, sa, marami na.
oh,
Ang, sa doktor, nagpunta na rin ako. May mga laboratory ako, nandyan po. Kaya lang, meron po akong limang hindi na pa-laboratory dahil wala akong pera. Hindi ko po naitapos sa palaboratory po kasi wala po sa loob, sa labas daw po yun.
ayun.
Yung sa loob po, naipalaboratory ko po lahat yun at sa malasakit po ay.
Opo. Ayun. Ngayon, nay, ang sakit nyo yan lang panglabas. Kasi yung nas
Opo, at saka yung matitigas yung mga ugat ko, masasakit.
ayun. Pero na isa, di ba ho sabi nyo marami na kayong pinuntahan, wala man lang ho nagsabi na kung ano yung sakit nyo sa balat?
Eh, sabi po, pasma. Hindi, kasama na daw po ito sa skin asthma daw po. Hindi ko, kasi makati po yan siya.
Kasi sa palagay ko na kung pasma yan, hindi ganyan. Ano po?
Yun na nga po eh. Kaya gusto ko po rin siya ma matapos yung laboratory ko para malaman ko kung ano talaga ito.
Kasi ang pasma ho ay parang uh, sa loob ang pasma eh, yung hindi ka makakagalaw. Yan, ayan ho sa skin yan eh, skin.
Hmm.
Sa bagay hindi yun natin alam ang talagang uh, sakit nyo ano, kaya hindi tayo makakapagsabi.
Oh, yun nga po. Opo. Kahit nga po ako hindi ko masabi kung ano talagang nararamdaman ko, kung anong sakit ko.
Kasi
Kasi Matitigas yung pag na nabubusog ako, banat yan, matitigas yan. Oh. Hindi, gusto kong bumalik sa normal yung dati kong ano, para naman makapagtrabaho ako uli.
Mm.
Malakas pa ako, sir. Wala akong ano.
Bakit na parang naiiyak ka?
Hindi, <laughs> kasi po, okay lang po, sir, kasi naano lang ako sa sarili ko, hindi ako makapagtrabaho na.
Medyo naawa ka na sa sarili mo.
Oo, kasi siyempre po, naiya din naman ako sa mga kapatid ko na kahit naman po tinutulungan nila ako, naiya din naman ako, siyempre. Kasi yung mga anak ko, wala naman maisulong sa akin.
Opo. Mm.
Isa rin po silang naghihirap.
Kaya minsan no, ma- naiiyak ka na lang.
Mm-mm.
Ano po?
Pasensya na, sir.
Hindi, um, naiilabas mo yan. Minsan kasi may mga nararamdaman tayo na hindi natin mai mailabas. Ano po?
Opo.
Uh, lalo na kung uh, yun ay nasa gusto mong, lalo na kapag wala kang, yung ibig sabihin yung wala kang mapagsasabihan, hindi mo mailalabas ang luha.
Opo. Mm. And,
So ngayon, Nay, bara, sana po, ano Nay, sana pwede ho Nay tayo manawagan Nay, dito ho, pwede ka magsabi dito na kung sino man ang, ayan ho, uunahan ko na kayo muna kayo. Ayan mga, ayan ho mga kalingap at sa mga viewers natin ho dito sa lahat. Kung gusto nyong, sana ho matulungan natin si Nanay kahit na sa mga pakaunti-unting barya lang ho ay mai maiipon natin yan at napakalaking, napakalaking halaga ho uh, para maibigay natin kay Nanay. At uh, ito nga ho si Nanay. Anay, ano masasabi mo dito Nay sa atin?
mm, na, na masasabi ko po sa inyo, pwede po ninyo akong tulungan na maipagamot. Naipapagamot naman po ako ng kapatid ko. Kaya lang, sim- naiya rin naman po ako siyempre. Minsan, hindi rin ako maka, ano, sa inyo na lang po ako lalapit na matulungan ninyo akong maipagamot para makapagtrabaho po uli ako. Kasi hindi ko po alam kung anong sakit kong ito eh. Nagpa-doktor naman na po ako, laboratory. Kaya lang hindi ko po lahat natapos may pa-laboratory yung ano ko kasi kakulangan po sa pera. Sa panggastos po. Hingi po ako sa inyong tulong. Sana po matulungan ninyo po ako. Nagpapas ngayon pa lang po, magpapasalamat na po ako sa inyo ng marami. Lalo na po sa Panginoon Diyos. At isa po akong nilapitan ninyo. Salamat po.
Ayan po mga kalingap, kung sino man ho ang may mga mabuting kalooban na pwede hong tumulong kay Nanay para maipagamot ang kanyang karamdaman, open ho ang aking uh, channel para gamitin nyo. At kung meron ho kayong, kung gusto naman ho ninyong gamitin ang aking GCash, ito ho ang aking number sa aking GCash para maibigay ho kay Nanay ng madalian. Uh, zero nine six six four zero eight nine two zero six. Yan ho ang aking GCash. Once na magbigay ho kami, uh, once na magbigay ho kayo, ay kaagaran hong matatanggap ni nanay ang inyong tulong na ipapaabot sa kanya. At uh, maraming maraming pong salamat sa lahat ng tutulong para kay nanay. Kami po ay bukas ang mga palad namin para tanggapin lahat ng mga eh, tutulong ninyo para makaabot po sa lahat na matutulungan natin. Lalo-lalo na ako kay nanay.
Kahit hindi po ninyo ako, sir, paggawa ng bahay, may paggamot nyo lang po ako. Masaya na po ako doon, makapagtrabaho uli ako. Kaya ko po po ang sarili ko.
Ayun. Ano mga kalingap, kung nakikita nyo ho mga kalingap itong kanyang bahay, talaga ho walang, basta ho umulan, dire-diretso na ho yan. Ayan ho ang kanyang bahay, yung bubong ng kanyang uh, bahay oh. Dito ho siya natutulog. Dito siya natutulog. Ayan ho, dito siya natutulog.
Ito, sa pin.
May sapin lang ho siyang isang, uh, ano ito na, tuwalya?
Opo, yan ay ganyan yung kutsun ko para hindi masakit sa likod.
Isang maliit na tela. Yan lang ho. Tapos ho, wala siyang uh, pinto dito ho. Ito ang, ito lang ho ang kanyang tinatabing sa gabi.
Ito, ito po, sir, ang ginagawa.
Ayan po mga kalingap, kung sino man ho ang nahabag kay nanay, sana po kaagaran ho natin bigyan ng tulong para naman ho maka, sabi nga ni nanay, para naman daw siya makapagtrabaho, para naman makapaghanap siya bu hanap buhay na siya, kasi malakas ho siya. Ang tanging karamdaman lang ho niya ay ang kanyang skin at o ang kanyang balat na medyo nag uh,
Sir, wala naman po sa akin, sir, tatanggap sa trabaho pag ganito ang ano ko.
oh, ayun ay sa ngayon ay wala ho akong uh, maitutulong sa iyo, kundi yung yung uh, abot lang ng aking makakaya, nay, bibigyan ko kayo kahit na pang uh, kon lang ninyo.
Ay, okay lang po yun, sir.
Uh,
Okay lang po yun, sir. Eh. Ang, kay paggamot lang po ako.
hindi eh, nay, ikon nyo na.
Ay.
Ito lang ho, kakuan lang ito, nay. Pas, pasensya na muna ho kayo dyan, nay, sa nakuan ko ano po.
Opo, salamat po manang marami sa inyo, sir.
Ayun, nay.
Maraming maraming salamat.
At uh,
Gabayan po lagi kayo ni Lord na marami pa po kayo matulungan.
at siyempre po, nay, huwag tayong mag, mag kalimutang, huwag nating kalimutang uh, si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Ayan po, pwede po kayong mag manawagan kay Kuya Val.
Kuya Val, lagi ko po kayong pinapanood, na nanalangin po ako na sana isa rin ako matulungan ninyo. Kaya, kaya lang hindi ko naman po alam kung paano. Maraming maraming salamat po, Kuya Val, at narito na po, tinupad na ni Lord.
Hindi ko po akalain na ako isa akong makukuha ninyo. Salamat po ng marami, Kuya Val. Pasensya na po, hindi ko po kasi mapigilan ang sarili ko eh. Ako, lagi ko po napapanood kayo. Akala, akala ko hanggang panood lang po ako sa inyo. Hindi ko akalain na matutulungan po ninyo ako, Kuya Val. Maraming maraming salamat po. Lalo na po sa Panginoon Diyos. Salamat po.
Kaya Nay, pray lang po tayo. Ano Nay?
Ay, di po ako nakakalimot, sir.
Pray lang po, pray lang po tayo.
Nung ano, nung first, nung kahapon po, sinama ako ng kapatid ko sa Capalonga.
Opo. Oh.
Nag,
Yang nangyayari ho sa inyo, Nay, isang pagsubok lang po ito. At sa lahat ng pagsubok sana nalampasan na ninyo.
Hello.
At uh, siguro ho, ako na ang daan para tun- itinulak ako para makita kayo, para maipaabot sa ating mga manunood at lalong-lalo na kay Kuya Val.
Opo.
Ano po, Nay? O, ay, marami pong salamat.
Maraming maraming salamat.
Ano po, Nay?
Maraming salamat po, sir, dito sa tulong.
Wag, wag niyo na pong ipakita, Nay, dahil uh, nakaka kuha naman po.
Ay, sal <laughs> salamat po, sir.
Ano, Nay? Ah,
Salamat, maraming salamat po. Hindi ko talaga po akalain na ako po ay isa ninyo makukuha na matulungan na ang maipagamot lang po ako.
ah, sige po, Nay.
Yun lang ang ano ko.
Ayun, Nay. Ay, mga kalingap, hanggang dito na lang po ang aking video.
Ma
Hanggang dito na lang po. At uh, wag ho natin kalimutang suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Ayan po, Nay. Ayan po. Kung makikita niyo yung bahay po ni Nanay. Ayan ho ang kanyang bahay. Ayan po. At sa loob naman ho, kung nakita nyo ay talagang uh, wala na. Ah, sige po, Nay. Marami pong salamat. Ano po, Nay?
Salamat po, sir.